Yan, isang magandang araw mga kabiyahe. Tayo ngayon ay narito sa isang mini farm dito sa Cuenca, Batangas. Dala po tayo dito ng mga alagaing baka. Yan po mga baka nating dinala dito. Siyam na ulo. Ah, ilan ba ito? Pito. Dalawa pa sa jeep. May darating pang dalawa. Bagong renovate ang kwadra ng baka. Yan o. Hindi pa tapos ang gawaan. Hanggang ngayon may ginagawa pa. Dire-diretso pagawaan ng ating bossing dito. Yan ang mga pakain niya. Napier. Bumili siya ng shredder para mga tangkay ng napier ay hindi masayang.
Mga pa pala tali, dapat lang.
Yan o. Yan ang ginagawa ng kanyang mga tao dito. Finished product. Hahaluan ng darak. Yan, yan. Itong mga ihahalo doon. Molasses. At saka kalyat. Ito, isang araw mga ilang kilo na gigiling dyan? Kaya siguro 500 kilos pag dire-diretso na. Tumatama ng 2 pesos ang costing nito pag na chop-chop. Ano?
5, 540, 480, 4, 84.
Eh, ilan yan?
450.
4 na para?
Ano, panalo.
48?
5, 50, 550.
484 pala yung dayupay.
Ano, kilo, 388. Aray, 600. 419. Ang laki na
Okay.
Malaki yan, 419 yan.
Malaki aray.
Oo.
539.
Tingin ko sa tatlong yan eh, kwan eh.
538.
Are, pag napuno ay malaki.
1150 ang tingin ko sa tatlong yan. Yung partidang 90.
539 yan.
539, eh 538 na nakulista mo.
Ha?
380 to. Hindi aray,
Ay, naroon pa siguro sa dalawang nasa wala eh.
Ano doon pa? Sa taas.
aray 5, 545.
Ito yung kahapon dalawa ito ngayon.
Aray pa, pinagtabi ko.
Okay, ilang kilo rin kulang niya rin?
545.
Yan, magkatabing yan ang kahapon.
545, 379.
Oh. Ilan?
Hindi po. Ano po?
499 ang marking. At saka 5.
379.
379 na rin?
Ano po?
Ito, ere.
Ano po? Ayan 499.
499 yan.
Ilan pa kayo nandun? Dalawa pa.
Oh, yan na nga.
Ah, dito. Ayan na.
Yan, ang dalawa.
499, 316. Ano po? Pinaka ano?
Okay.
Likod ko rin ko sir.
Ay, ito yung ating pagkasama ng ano kay
Kaya, kompleto na ito. Siyam na ito.
Sige, yung tinurin.
Amo, titino rin natin.
Yung pinakamalaki pa liit.
Aha.
Oh.
Hindi na nakakita.
Oh, siguro sa timbang nila. <laughs> Papagayan na. Oh.
Oo, para madali ko rin tandaan baga.
4.
Saka sa yung height nila. Dahil pagka po yung height nila, pagka tumaba, yung malaki sa dyan, malaki na yun.
Ayan. Oo.
Yan.
Pero malaki, malaki, mabigat ang timbang na rin.
Ay, malaki naman sadya yan eh.
Ha?
Kaya po yung mahaba.
Sadya malaki yan.
Malaki talaga. Pero payat na yan, oh.
Oo. Hindi kayo sabi ko, yan pinakamalaki sa tatlo.
Ay, kaya yung pinakatita.
Ah, ano nga ito yung sa pito natin?
Partidang 90 kasama yan.
Yan po
Ah.
Oo.
yung yan ang kasama sa 90.
Oo.
Ah, okay.
<laughs> Sadya,
Laki.
Malaki po.
tingin ko dito sobrang apat na daan. Magkano?
Ayan naman po yung pag nakatabay malaki kaysa itahin.
419?
Wala nga kayo mga inahin doon na gusto ko rin na magsubok na inahin eh.
Meron po tayong inahin.
Ha?
Meron tayong inahin.
Tinimbang namin itong mga kabiyahe para magkaroon ng idea ang
Kahapon ako buhat sa
Sabi nga.
ating boss kung ilan ang mapapadagdag pagkain nilabas.
Hindi na wala sa isip ko. Dapat yun ay, anak ko na lang ay kuwan, apat na inahin at puno ito. Tiga.
Ah, ay
Hindi, sa isang araw na lang. Araw na lang.
sa kuhan po.
Magkano yung dalawang inahin na medyo matalaw? Gusto ko yung matalaw.
Hindi, meron po 70, merong malalaki.
Magandang klase na yon.
Malaki, maganda talaga.
Hindi na ako malulugi doon sa isang.
Hindi na po
Di, maganda yung mga medyo payat na matalaw para pag...
Sige. Ay, merienda muna. Matalaw. Gusto ko nga.
Oo.
malalaki.
Madaling patabay ng inahin.
Oo.
Are, pagpapalitin natin.
Ayaw. Sige.
Are nga dapat na doon eh.
O sa itlog eh, Jumbo XL.
Sa bagay, bigat are.
<laughs> Sige.
Are, bigat din are. <laughs> Palibasa yung bigat.
Meron ba kang ganon, ano?
Opo, meron po sa diyang, nasa lahi po ng baka,
Eh, kasama yan sa partidang 90.
Yun nga, tama ka.
mabigat po ang laman.
Meron ganon?
Kasama yan sa partidang 90.
Are tatlong aray. Dalawa.
Are, isa, dalawa, tatlo.
Ito.
Yun yung 270.
Yan, tatlo.
Ito po tatlong itaw.
Oo. Yan, magkatabing ito na.
Ito magkakatabi ito.
Oo.
Yo, para tanda ko.
Oo.
Ito, palaki pala nito.
Idan,
Oo.
Ano pala, pinakamalaki rito pag ito na puno rin ito.
iimas na natin are.
Sabi ko yan ang pinakamalaki nga. Oo.
No, ano ito yung ano?
Are pikuan.
Ha?
Ano pa, are lang mataba ng isang araw natin.
Ala, are may bababa eh.
Mababa. Ay, kaya nga lang po.
Are na may pupunuin lang are.
Kaya lang, dublado ang katawan niya.
Kahit sa'yo mali, makuha tingnan. Alam ba, labasin mo na. Hindi makakaikot yan.
Labas mo na at baka may sa ba ako.
Ang likod, baywang.
Tingin ko 150 sa tatlong yan, hindi maglalalayo. Tama, pag nasuma mo yan, yun ang magiging average niyan.
Ay, are pa ha?
Ngayon madali na akong mag-alagat, nakatangkad, nakagayaan na.
Ay, oo.
Kahit pa yung Masbate. <laughs>
Oo, ay, ang mas bati napakahirap din ha.
Saka wala kang problema sa pakain.
Pagka dati sinuksukan din.
Wala kang problema sa pakain. Ay, ano, may gilingan ka na.
Pero kaganda ng Masbate, talaga lalaki rin mga baka.
Yan.
Kasi malahi yung mga
Tuloy ang paggawa.
Pagka po,
Extend ang ating lalagyan ng baka.
Oo.
ilan po kasi ating Masbate?
Pag kami may tinatawag na Masbate Yung walang ganong farm.
Yeah, kompleto ng mga kabiyahe itong siyam.
May farm pero ang lahi, mga native.
Eh, hindi yun nga.
Ang Masbate lang, ang Masbate
Kailangan yung farm.
Duration time ng target nila dito ay mga 4 to 5 months, out na uli.
lang na kaya
Okay.
Okay,
Spray.
For fattening.
malunggay, thymus.
Yung sese, yung sese. Nakikita mo yun?
Yun po ay iba pa rin yun.
Shout out po kay Boss JR Kumiya. Yan, ito ay galing kay Boss JR Kumiya.
Meron po tayong sinasabi. Baraha, magpapatay na ng
Ano, ano yun?
Kung kayo mga kabiyahe mahilig din sa pagbabaka, yan, pwede po ninyong
baraha.
Yan.
tawagan si Boss JR Kumiya.
Kuya.
Marami po siyang baka.
Sisi.
Available po lagi, linggo-linggo, hindi nababasa.
Yun naman po ito
80 ulo, parating.
minsan lang po ito.
Yan, nakakuha po kami ngayon ng siyam.
Anak ko na.
Nandun tayo doon.
Oo. Tapos po,
Kanya pong istaka ng mga baka ay nasa Barangay Mangas, Padre Garcia, Batangas. Yan.
alam niyo naman.
Weekly po, marami padating siya.
Lahat yan ang matalino, magagaling.
Kontakin lang po niya ang kanyang FB page, JR Kumiya. Pwede po kayong makipag-transact sa kanya. Legit seller. Yan, shout out sa iyo, Boss JR. Sa iyong kapatid na si Boss Arnel Kumiya. Yan, magkapatid po yan. At sa mga kaibigan natin sa Barangay Mangas ng Padre Garcia, Batangas, shout out po sa inyong lahat. Yung mga tropa nating magbabaka dyan. So hanggang dito na muna mga kabiyahe at maraming salamat po sa inyong panonood lagi ng aking mga video na i-upload dito sa aking Facebook page. Maraming salamat and thank you very much.